Lang po ba kayo? Nasaktan po ba kayo?
Hindi. Pero si Nene, nakuha nila si Nene!
Bakit nila kinuha yung mata ko?
We have to call the police right now.
Uy! Ano ba? Ay! Ay, ayusin mo naman, tol!
Paul, tanggapin mo na yung posisyon. Ano ka ba? Ayaw mo ba?
Ay, hindi mo sa ayaw. Kaya lang malaking responsibilidad dyan eh. Baka hindi ko kaya. Hindi naman basta-basta yung ganyang trabaho eh.
Um, excuse me lang po ah. Mang Paul, kami po kasing lahat, tingin po namin talagang made for you yun eh. Eh, kayo lang naman po yung hindi. Confidence lang.
Buti hindi kasi <laughs> ganun kadali yun eh. Napakaseryosong trabaho yan eh. Natatakot ako, baka pumalpak ako. Eh marami madadamay. Yun ang ayoko po may mangyari.
Paul, dalawa lang pagpipilian mo. Tanggapin mo o hayaan mo si Dolor maging punong abala.
Ay, naku naman. Lalo sumasakit ang ulo ko eh. Ano yun?
Uy!
Dagol! Uy, Dagol.
Dagol! Dagol, ano ginagawa mo dito?
Bakit?
Gabi na. Uh, tao, bagay. De, de, de. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K,
Oo!
K, K.
Kidlat!
Oo!
Napatrouble kayo ni Kidlat!
May tao sa bubong mo! Ano? Ano sasabihin nun? May tao daw sa bubong, ahong! Tingnan mo nga! Sa bubong. Sino? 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 Tol! Ano? Kidlat nasa bubong! Ano? Ilaglag mo! Ay! Ay! Hello, boss. Ayaw kami tantanan eh. Hindi kami pwede makita na ito. Kilala kami na ito eh. Sige, sige, boss. Ligo mo dyan. Ayaw talaga tumigil yun. Ang kulit talaga ni Kidlat.
Uy! Oh. Sige, bilisan mo takbo.